Ano mang narating mo na inilayo ka sa mga magulang mo, kabiguan yon at hindi katagumpayan. Ano mang nakamit mo sa buhay na naging kapalit relasyon mo sa iyong mga magulang, pinakapangit na nakamit mo sa buhay mo. At ano mang naabot mo sa buhay na nagpatigas ng puso mo para sa iyong mga magulang, mauuwi rin lahat sa wala. Hindi nagtatapos ang pagiging anak mo dahil kaya mo na. Lahat ng makakamit mo, lahat ng mararating mo, lahat ng maaabot mo na ang kapalit ay ang relasyon mo sa iyong magulang, ang kapalit ang mabuting pakikitungo mo sa iyong magulang, mauuwi lahat sa wala. Another thing, hindi nagtatapos ang pagiging anak dahil may pamilya ka na.